Yon, nakababa kami sa, galing kami sa bundok, nakababa kami ng bayan.
Wala di, wala ganito sa bundok kasi eh.
Tapos yung petsa namin, yon, nasa ilalim. So, kung saan tayo masaya siyempre, doon tayo. Kahit bawal, doon tayo. Basta masaya. Masarap.
Yes.
Matamis.
Yes. Let's go! Parang hindi na. Hindi,
Magkano lansones?
ninety kalate. Ang tamis na lansones. Ano yan, yung longko?
Ligaw na kami, naligaw na. Nagkahiwa-hiwalay na. Sana kaya ang mga to. Balik tayo. Balik tayo, balik. So magsi-C R daw lang sila eh. Tapos ako ay may binili. Tapos pagdating ko dito sa may C R, wala naman sila sa labas. Tingnan natin baka nasa loob pa. May babae ba dyan sa loob? Dalawa? Ay, ay doon yung babae? C R ng mga babae nasa dulo pero siyempre hindi tayo pupunta doon. Sa babae yun eh. Abangan natin, antayin natin paglabas. Tingnan mo, nakalabas na pala sila ng C R.
Kanina po kami hanap ng hanap sa'yo.
Nandito na rin ako kanina. Tapos nagpunta ako doon.
Hanap na ako.
Siyempre dito yung
Pinagtripan ko talaga siya. <laughs> Hindi ka dito. Doon ako nagaya. Gusto ko na talaga umiyak.
Para ano, hinanap ka namin. Kunyari, di ko alam.
Di ba? Naiiyak na ako, di ba? Sabi ko, pag hindi talaga natin nahanap ngayon, maglalakad tayo pa uwi. Ah, bumalik na. <laughs> Ah, ang gal- ang galing ng plano ka. Hindi kayo, ah.
walang iya ka, princess.
Sige. Nag- ano kayo? Pinaprank niyo ako, ah.
Si princess talaga may kalokohan yan. Tama na.
Pinaprank niyo ako. Ako sa inyo ngayon magpa-prank. Ah, wala ko eh.
Ay, punta pa tayo sa ano. Bumili lang ko lang sonis. Doon sa may pizza. Masarap.
Wait lang ah. Ano?
Masarap.
Yeah. Pero mas gusto ko pa talaga yung bilog doon.
Alateres nga yung bilog na yun.
Hindi nga lotteries yun. Hindi naman gan.
Yun, bili kami ng
Tara, kainin natin.
Hawaiian.
Te, tara, kainin natin sa dito. Wait lang po ah. Mami. Tutuloy mo na ano yung prutas na yan. Yung prutas na yan, minsan. Lamig.
Masarap.
Yes.
Matamis.
Yes. Delicious. Sir Kaji. Sir Kaji. Dapat na tayo nag-
Doon tayo papunta?
Hindi, dito na lang. Baka kasi puno eh.
Oh, dito. Antay na lang tayo dito. Dami namin dala. Ah, mga isda kami. Yon, nakababa kami sa, galing kami sa bundok, nakababa kami ng bayan.
Wala di, wala ganito sa bundok kasi eh.
Tapos yung petsa namin, yon, nasa ilalim. So, kung saan tayo masaya siyempre, doon tayo. Kahit bawal, doon tayo. Basta masaya. Nag-aabang nga pala kami ng jeep. Abang kami ng jeep, biyaheng Alabang. Yon mga idol, kung kayo man to, maraming salamat sa pagbati. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo nabigyan ng oras. Nabisi lang talaga ako mag-video sa simbahan. So comment lang kayo, shout out ko kayo, maraming salamat. Nasa Quiapo nga pala kami. Andito yung simbahan ng Quiapo. Oh. Yan na natin. Ay, simbahan ng Quiapo. Yan, nandito kami sa simbahan ng Quiapo. So, yun. Mag-aabang kami ng jeep. Papuntang Alabang.
Sabi na nga, oy idol, oy idol. Sabi nung, ayun na nakaputi na lalaki yung
Sino yun?
Idol mo?
pinagpapabidyo.
Oo nga, hindi ko na video.
Taga. Hi idol, sorry daw nga pala kanina na di ka napansin ni idol kasi ano, um, ano, di ka napansin kasi nagbibideo siya sa ano, sa simbahan ng Quiapo.
Dapo na dun sa
Sige, tikman mo, tikman mo. Yan ang pritong gustong gusto ko yan na isda, tamban.
Thank you ah. Pitong ano.
Anong anong lasa?
Hmm!
Sarap. Yes. Ikaw, anong sarap?
Sarap. Maalat.
Yun, ito talagang gusto ko. Tamban.
Sakto lang pagkaluto.
Prito. Pag gaya na pag napunta ako ng palengke, tapos iniisip ko bibili ako ng ng karneng baboy pangsigang. Pag nakita ko to, wala na, hindi na ako nabili ng pangsigang. Ito na talaga pinagtitripan ko. Sarap kasi.
Masarap to, ano,
Sarap kasi yan.
pulutan.
Iyo, pulutan.
Tinik nga lang.
Hindi, malambot ng tinik niya na ano na, nadudurog na.
Mag-inuman tayo?